So, good morning guys. Ang oras na ay nine seventeen na ng umaga. So, nandito tayo ngayon muli sa uh, Bataan mga ka-junkers. Dito tayo ulit. Ang isang araw nandito ako ngayon, nandito na naman ako Friday. So, ayan o. Oh. Ah, di ba? <laughs> Sa Bataan. Siyempre, pagkatapos namin dito, doon naman kami sa Olongapo. No? So, ayun, para di naman masayang inyong panonood dito sa ating video for today, magpa-price update tayo ng uh, ibang presyo. O, mamaya na lang. Secret na lang muna dito sa umpisa ng video natin. So, titignan ko pa kung ano yung may abiso sa atin, ha? Yan, abangan nyo lang ulit mamaya, no? So, update ulit tayo. Update ulit kayo mamaya. So, tara. Let's go. So, yan mga junkers, no? Dito na tayo sa Olongapo muli. <laughs> Ayan, no? Oh, nakita nyo nakaraan sa video ko. Ayan ulit. Dito tayo ulit sa Olongapo. So, pagtapos namin dito, siyempre, uwi na ulit. Babalik namin sa head office, no? So, mamaya update ko kayo kung ano yung may update ko sa inyo kasi dalawa yung nag-abiso sa akin. So, pipili na lang ako doon, no? Update ko ulit kayo mamaya.
So, good morning guys. Ang oras na ay six forty-nine ng umaga. So, ibang araw na to mga ka-junkers. <laughs> So, ang araw ngayon ay Monday, January twenty-seven na. So, yung napanood nyo sa simulang video to, yung Sab- Saturday yan, yung biyahe ko ng Bataan, Olongapo. So, ngayon ko lang mapagpapatuloy yan mga ka-junkers, no? So, dito sa video to mga ka-junkers, no, magpa-price update tayo ng presyo ng battery, scrap battery, dahil may pagbabago na naman. So, i-share ko sa inyo. Yon. So, dito tayo ngayon sa parking lot ng company. So, bago ako mag-time in, lagay ko muna itong pagkain. <laughs> Yung pagkain ko guys to. Oh. Baon ko. So, yun. Lagay ko muna dyan. Tapos kunin ko yung susi. Update ko ulit kayo mamaya, no? So, samahan nyo muna ako. So, tara. Let's go. Magta-time in ako guys. Aga mo ah. Aga mo. Ano oras pasok mo? seven to four ka? Saan ka?
Sa Makati, Glorieta.
Ah, o nga wala no. Ayun tayo guys.
Thank you.
So guys, tapos na tayo mag-check-in. So, andito na tayo sa truck natin. Nakuha ko na yung susi. So, check upin natin itong. So, bago natin patakbuhin ulit, mga ka-junkers, check upin ulit natin yung truck. Uh, ito yung naka, ginagamit kong truck. Uh, inano sa akin to. So, hindi ko lang, ito yung pinaka truck na to, ito yung pinaka, kumbaga ito yung regular na truck ko. No? Pero pag hindi ko lang ito nagagamit, pag nagprobinsya ako. Pero pag dito lang Metro Manila. Yun. So, good morning guys. Uh, dito na tayo ngayon sa uh, Caloocan, no? Isa isang mall sa Caloocan. So, yung partner ko, si Segi, andun na siya. Nauna na siya dun sa uh, sa mall. So, hindi ko na ako sasama dun dahil kasi uh, isang pushcart lang dito sa mall na to eh. So, yung pangalawa at yung pangatlo namin dideliveran, uh, medyo marami yung dalawa na yon, no? Lalo na yung huling-huli dun sa Malabon. No? So, may update ko kayo mga dyan sa pag-update ko ng presyo ng scrap battery doon sa akin nirektahan dahil meron na namang pagbabago. So, ang presyo niyan, uh, hanggang January thirty na lang yung presyo na ibibigay ko sa inyo mamaya, no? Bago matapos ang video to. So, update ko ulit kayo mamaya. Kita-kita ulit tayo. Abangan nyo lang yan dito sa ating channel na Ka Junkers T V, no? Update ko ulit kayo mamaya, guys. So, ayun, oh, mga guys. Ito mga ka-junkers, oh, dito na kami sa isang mall sa Malabon, no? So, andun si kasama ko yung partner natin, si Segi. Ayun siya.
Oh, yun siya guys. <laughs> So ito na yung huling hakot namin ngayon. So pagtapos namin dito, uh, siguro mag-alas dos na. So pagtapos namin dito mga ka-junkers ay uh, babalik na kami ng head office. Tapos yun, pag mamaya ay magpa-price update tayo ng presyo ng scrap battery doon sa ating mga nirektahan. Dahil nga yun nga, sabi ko kanina, may abiso, no? So abangan nyo yan ulit mamaya. No? Abang lang mga ka-junkers, no? Kaya tayo ulit mamaya. Peace out. So good afternoon guys. Ang oras na ay uh, four oh eight na ng uh, hapon. Dito na kami mga ka-junkers sa head office namin. So eight to five ako. So ilang minuto na lang. O, isang oras ko lang, ko lang isang oras na lang mga ka-junkers. Na mag-out na tayo, no? So update ko na ulit mamaya. Tapos magpa-price update tayo ng presyo ng uh, scrap battery doon na sa bahay namin. <laughs> So kita ulit tayo mamaya. Tara, let's go! At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik din ang oras na ay five twenty-one na ng hapon. Mga ka-junkers, magandang hapon sa inyo. Sama kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Monday, January twenty-seven na po mga ka-junkers, no? So yun nga kanina, bumiyahe tayo mga ka-junkers at nung napanood nyo sa simulang video to, yung biyahe natin nung nakaraang uh, Sabado yun mga ka-junkers, no? So nabanggit ko na dyan na magpa-price update tayo ng presyo ng battery scrap doon sa ating rektahan. So huwag na natin patatagalin, kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan. five, four, three, two, one, ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, uh, inabiso, inabiso sa akin to nung January twenty-five mga ka-junkers, no? So effective to nung araw din yon, nung January twenty-five mga ka-junkers, no? So hanggang ngayon ito pa rin tumatakbong presyo nila dahil wala pa silang abiso sa akin itong mga dumating na araw na to. So yan ang isi-share ko sa inyo. So handa na kayo. Simulan natin sa scrap battery na L M seven. So ang presyo ng L M seven doon sa ating rektahan ay four hundred pesos na mga ka-junkers per piraso to. At sinusundan niya ng N S forty. Ang presyo ng N S forty doon sa ating rektahan ay four hundred sixty per piraso yan mga ka-junkers. At sinusundan niya ng one S M o yung tinatawag na Manila. Ang presyo ng one S M doon sa ating rektahan ay uh, five hundred ten. Sandali lang, makati yung ulo ko. <laughs> Yun, five hundred ten. So sinusundan naman niya ng one S M o yung tinatawag na Manila. So yung kanina National, ngayon Manila. So, ang presyo niya ng one S M o Manila doon sa ating rektahan ay six hundred twenty per piraso. At syempre sinusundan niya ng two S M. Ang presyo ng two S M ngayon ay seven hundred sixty na mga ka-junkers per piraso. So mataas to. At sinusundan niya ng three S M. Ang presyo ng three S M doon sa ating rektahan ay eight hundred seventy. So tumaas ulit yan mga ka-junkers, no? At yung six S M na, ang presyo ngayon ay one thousand one hundred per piraso. At yung two D, one thousand four hundred ninety. So, ang taas. So, ang four D, uh, one thousand seven hundred eighty. At yung eight, eight D ay twenty, uh, two thousand two hundred forty na mga junkers, no? So, yung, ang presyong to mga junkers ay inabiso sa akin no uh, January twenty-five. So, ang presyong to, kukunin nila itong presyong to hanggang January thirty na lang daw po ang presyong to. So, mag, di ko pa natin alam kung magbabago to, bababa man to o tataas. So, ang presyo nito, January twenty-five hanggang at thirty na lang ang presyo nito, hanggang at thirty-one, mga ganun mga junkers, no? So, lahat na nabanggit kong presyo ng baterya, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan sa mga binibenta nyo junk shop, exporter man yan, dahil iba-iba rin sila ng pamimili sa mga junk shop na uh, kanilang mga uh, supplier, mga junkers, no? So, sana nagustuhan niyo ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, pakilike naman at paki at kung di pa nakasubscribe, syempre dito naman sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So mga junkers, pa-share naman yung video para umabot naman sa mga ibang gustong maghanap buhay ng pagja-junk shop. So hanggang dito na lang yung ka-junkers si Erwin. Kita-kita po tayo susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo.